Mga sikat na singers, Bebop Smith and Megan Aguilar. Alright. <laughs> Mahihain tong batang to. <laughs> Doon ka pa dumadaan, pwede ka naman. Bebop!
Naliligaw ako eh.
Kamusta, Bebop?
Okay naman po kayo.
Okay, ilang taon ka na?
nineteen po.
Paborito ko ang tatay mo. Paborito ko Juan de la Cruz Band. Eto na po. Sino ang tatay mo? Sigaw mo sa mundo.
Skeleton Warrior. Ay.
<laughs> Sino? Sino tatay mo?
Pepe, Pepe Smith po.
Joey Pepe Smith. Yan. Yeah! Rock and roll! Yeah! Okay. Joey Pepe Smith. Alam mo kung gaano kasikat ang tatay mo? Sobra. Hindi lang dito sa Pilipinas. Talagang mga pag pinag-usapan ng rock and roll. Your dad is the king of rock and roll daw. Okay. Ano ginagawa mo ngayon, Bebop?
Uh, tambay lang po.
Tambay. <laughs> Manang-mana! <laughs> Yan ang gusto ko dyan. Okay, tambay ka lang ngayon. So, ikaw ba, eh, walang instrumentong alam? Tumutugtog ka ba?
Uh, meron po, may banda po kami.
Ano? Ano tawag ng banda nyo?
Indian Med po.
Indian?
Med.
Indian Med.
Yeah po.
Ano ibig sabihin nun?
Indian Medicine po.
<laughs> Okay. Alright. Rock and roll. Okay, ang tatay mo ngayon nasa Baguio.
Ah, wala po. Nasa Canada, Toronto. Hi, Papa.
Ay, wow, may concert?
Ah, uh, sabi daw po nila. Pero, hindi ko alam.
Sabi niya, <laughs> sabi niya may concert siya. Hindi pa alam kung saan lugar. Pumunta lang siya doon para sabihin mag-concert.
Wala, magli ma mag-ano lang, mag-iikot.
Mag-ikot. Anong katangian ng isang papa mo, Joey Pepe Smith? Nakikita namin dito, naka-jacket, daming bakal, gumagapang, rock and roll, laging masaya. Sa bahay ba ganun ang tatay mo?
Laging tulog.
<laughs> Okay.
Pag, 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 uh, pag kumakain siya ng champurado, oatmeal, di mo na namalayan, nandun na pala sa mukha niya yung champurado.
<laughs> Laging tulog. Wow. <laughs> Ilan ba kayo magkakapatid?
Ah, uh, actually, lima po.
Lima.
Apo.
Sino yung may kasama ka bang kapatid mo?
Yes, ate ko.
Ah,
Beep, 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 beep. Sabi ng tsuper ng jeep. Beep, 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 beep. Sabi kayo at baka kayo maipit. Sakay na kayo. Kahit hanggang kanto. Buhay ng tsuper. Bibo ang bibo.
<laughs>
Ah, actually, lima po.
Lima.
Apo.
Sino yung may kasama ka bang kapatid mo?
Yes, ate ko.
Ah, yun ate mo. Ayan. Ilan? So, oh, ano na?
Ganda, no? Ganda.
Ganda ng ate mo talaga. Okay. Ano, hello, kamusta?
Coolest ate ko po yan.
Hi.
Uh, ikaw, are you the, ano? The eldest?
Yes.
Okay. Siya bunso.
Um, third.
Third. Ano gusto mo sabihin sa daddy mo?
Iiyak na yan.
<laughs>
Iiyak na yan.
Hindi ako iyak, ano? Um, Papa, I love you and uh, thank you for teaching me how to sing. And uh, hindi dahil sa'yo, wala akong talent.
Yes.
Rock and roll, Pepe.
Alright. Naks.
<laughs>
Cool ba ang daddy niyo sa bahay? Cool na cool lang.
Oo, cool.
Oo.
Cool. Nasa
Bukol. <laughs>
<laughs> Ikaw, ano gusto mo sabihin sa tatay mo? Pabay lang to, ibang klase.
Ah,
Okay. Ano?
ito ba yung camera?
<laughs>
Hi. Ah, pa. Dudes. Rock and roll, ah.
Rock and roll! Yung na sabi ito sa pamilya, no? Pag kumakain kayo, puro walang kwenta pinag-uusapan nyo, no?
Opo. Wala po napapatunguhan.
Wala, no?
Puro umpisa lang, walang katapusan.
Pero ngayon, hindi, pero Bebop, seryoso. Ano ang katangian ng tatay mo na talaga ipagmamalaki mo?
Ah, ang gusto ko kay Papa, ah, kasi naman, <laughs> ah, ano siya, sobrang, ano siya, eh, magulo, tas, pero ano siya, pwede humingi ng advice, kahit ganun. Kasi yung advice yung sorry sa'yo, parang, hindi mo makukuha eh, kasi, kabilang mundo eh.
<laughs> Yung advice, hindi mo makuha. Flying, flying.
Kung lumilipad, lumilipad eh.
Lumilipad ang ama. Ay, nako, buti na lang. Okay, alright. Okay, anong talent ni Bebop?
Kakanta po, pero hindi po ako masyadong marunong.
Okay lang, di bale. Wala din patutungo.
Para sa inyo, Idol, pwede pa kiss.
Wala din patutunguhan naman to eh. <laughs> Sige, doon ka lang. <laughs> Diyos ko, tigilan nyo na yan, ha? <laughs>
Pip, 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 pip. Sabi ng tsuper Pip, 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 pip. Tabi kayo, baka kayo'y maipit. Sakay na kayo. Kahit ang kanto, ang buhay ng tsuper ay di ko ang biro. Oy, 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 oy. Nalito na ako. Naliligaw ako eh.
Okay! Thank you! Palakpakan nyo. Bebop!
Sir Willie, pwede po bumate.
Smith! Oh, bati ka, bati. Go!
Ah, binabati ko nga pala yung mga lamesa, Tonto Nasilo, Kirby, ah, lahat ng mga tambay sa Meralco. Kumusta kayo dyan? Mama, uwi na ako, kaya bukas. Ah, Mama, hello, mga kapatid ko. Ano pa ba? Ay, yung sa, la- sa ano ko? I love you.
Lakas. <laughs>
Ay, ah, o nga pala, every Thursday sa Malate, Rock, Bedrock. Ah, uh, yung ate ko, may gig sila na every Thursday. Sana pumunta po kayo.
Right.
Rock and roll.
Okay. Ano pangalan ng girlfriend mo?
Hindi po pwede sabihin. Hindi po, hindi ko pa po girlfriend.
Hindi pwede sabihin.
Ano lang po. Medyo, sana, sana po.
Sa tingin mo, papasa ka. Tingin mo, papasa ka. O, ligawan mo dito. Bakit ito na yung chance? Okay. Oh. Eh, wala maganda, ano. Himig natin. Himig natin. Ako'y nag-iisa. Game. Game. Ligawan mo.
Kakantahin ko po.
Ligawan mo yan. <laughs> Tama na! Naguguluhan ako sa pamilyang to. Okay ba kayo?
Okay po.
Sabihin mo sa tatay mo, kung ano naman yan, tigilan na. <laughs> Ito na po, please welcome Megan Aguilar.
Parang mali ang kanta.
<laughs> May mga may album siya, si Megan, di ba?
<laughs>
Meron siyang album.
Meron po.
Anong title ng album mo dati?
Alin, dati?
Wala ka bang album ngayon?
Meron akong nirelease noong two thousand seven.
Anong title nun?
Megan. Under Dyna Music.
Megan, okay. Pakilala mo kung sino ang tatay mo.
Tatay ko po si Freddie Aguilar.
Yan. Yan.
Yon!
Okay, singer din to si Megan. Da ano din to? Drummer din to. Nagda-drums din to. Naalala ko, di ba?
Yes.
Okay. Okay, Megs, meron ka bang show coming?
Um, actually, every Saturday, mamaya pong gabi, uh, show ko po sa Ka Freddy's Malate. Ayan, bagong bukas po ni tatay na restaurant. Yan yung dati pong nasa Tagaytay. Dating nasa Antipolo, nalipat na po ngayon sa Malate, sa Adriatico Street, corner Pedro Gil. Andun ako mamaya, ten p m So, kasama ko po yung banda ko. Sana uh, dayuhin nyo para makapanood kayo. Yo.
Right, okay. Also, ano message mo sa tatay mo?
Teka lang, uh, thank you, Bambi Fuentes, for my hair and makeup.
Ah, sige. Hmm. Naks, alright.
Yes.
Okay, nanonood ba daddy mo ngayon?
Okay, message? Teka. <laughs> Tay, kundi dahil sa'yo, hindi ko madidiscover ang rebonding. <laughs>
<laughs> Iba mga Diyos ko. Ano nga message mo sa tatay?
At saka sa nanay ko, sa nanay ko, sa nanay ko, kundi dahil sa'yo, mami, hindi ko madiscover ang waxing.
O, nanay mo muna.
Ah.
Okay. Oh, dad, daddy mo.
Hindi, seryoso ba to? Ay, Tay.
Thank you sa inyong uh, pagpapalaki sa akin. <laughs> Bagay. <laughs> Hindi, alam niya niya yun eh. Uh, ano pa? Dahil sa tatay ko, naging, ano ko, survivor. Strong-willed woman. Ayan. Dahil yan sa mga magulang ko. Salamat sa inyo. At uh, matapang akong uh, nabubuhay araw-araw.
Ayan, Megan Aguilar. Ito na po, pakinggan natin, Miss Megan Aguilar.
Nang isilang ka sa mundong ito, naging tuwa ng magulang mo, at ang kamay nilang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. Sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. Sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya. Di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan ba ang mga araw at ang landas mo'y naligaw? Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan ay ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, anak, ba't ka nagkaganiyan?
Alright! Galing! Megan! Alright. Thank you very much, Meg. Wow, ang galing. Ito na, naglalaro na tayo, Bibap. Tago mo na yan. <laughs>
Alam yung hinihit ko.
Ha? Ito kabila. Yan, okay? Kamay sa baba. Naglalaro na tayo. Question!
Title?
Halik.
Is correct. Halik is correct. Okay. Okay, you have one point. Sing it!
Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ako?
Pasok ka na, Megan! Viva, maraming salamat sa inyo for joining. Thank you sa inyo, guys. That's right. At syempre, ito na po ang ating mga sikat na singers, Bebop Smith and Megan Aguilar. Alright. <laughs> Mahihain tong batang to. <laughs> Doon ka pa dumadaan, pwede ka naman. Bebop!
Naliligaw ako eh.
Kamusta, Bebop?
Okay naman po kayo.
Okay, ilang taon ka na?
nineteen po.
Paborito ko ang tatay mo. Paborito ko Juan de la Cruz Band. Eto na po. Sino ang tatay mo? Sigaw mo sa mundo.
Skeleton Warrior. Ay.
<laughs> Sino? Sino tatay mo?
Pepe, Pepe Smith po.
Joey Pepe Smith. Yan. Yeah! Rock and roll! Yeah! Okay. Joey Pepe Smith. Alam mo kung gaano kasikat ang tatay mo? Sobra. Hindi lang dito sa Pilipinas. Talagang mga pag pinag-usapan ng rock and roll. Your dad is the king of rock and roll daw. Okay. Ano ginagawa mo ngayon, Bebop?
Uh, tambay lang po.
Tambay. <laughs> Manang-mana! <laughs> Yan ang gusto ko dyan. Okay, tambay ka lang ngayon. So, ikaw ba, walang instrumentong alam? Tumutugtog ka ba?
Uh, meron po, may banda po kami.
Ano? Ano tawag ng banda nyo?
Indian Med po.
Indian?
Med.
Indian Med. Ano ibig sabihin nun?
Indian Medicine po.
<laughs> Okay. Alright. Rock and roll. Okay, ang tatay mo ngayon nasa Baguio.
Ah, wala po. Nasa Canada, Toronto. Hi, Papa.
Ay, wow, may concert?
Ah, uh, sabi daw po nila. Pero, hindi ko alam eh.
Sabi niya, <laughs> sabi niya may concert siya. Hindi pa alam kung saan lugar. Pumunta lang siya doon para sabihin mag-concert.
Wala, magli ma mag-ano lang, mag-iikot.
Mag-ikot. Anong katangian ng isang papa mo, Joey Pepe Smith? Nakikita namin dito, naka-jacket, daming bakal, gumagapang, rock and roll, laging masaya. Sa bahay ba ganun ang tatay mo?
Laging tulog.
<laughs> Okay.
Pag, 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 uh, pag kumakain siya ng champurado, oatmeal, di mo na namalayan, nandun na pala sa mukha niya yung champurado.
<laughs> Laging tulog. Wow. <laughs> Ilan ba kayo magkakapatid?
Ah, uh, actually, lima po.
Lima.
Apo.
Sino yung may kasama ka mga kapatid mo?
Yes, ate ko.
Ah,
Beep, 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 beep.
lang, di bale. Wala rin patuto.
Para sa inyo, Idol, pwede pa kiss.
Wala rin patutunguhan naman to eh. <laughs> Sige, doon ka lang. <laughs> Diyos ko, tigilan nyo na yan, ha? <laughs>
Beep, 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 beep. Sabi ng super ng jeep. Beep, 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 beep. Tabi kayo, baka kayo'y maipit. Sakay na kayo. Kahit hanggang kanto, ang buhay ng tsuper ay di gawang biro. Oy! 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 Nalito na ako. Naliligaw ako eh.
Okay. Thank you. Wala pa kayo. Bebop.
Willing ko pa bumate.
Smith. Oh, bate ka, bate. Go.
Ah, uh, binabati ko nga pala yung mga lamesa, Tonto Nasilo, Kirby, ah, uh, lahat ng mga tambay sa Meralco. Kumusta kayo dyan? Mama, uwi na ako, kaya bukas. Ah, uh, Mama, hello, mga kapatid ko. Ano pa ba? Ay, yung sa, la, sa ano ko? I love you.
Naks. <laughs>
Ay, ah, uh, o nga pala, every Thursday sa Malate, Rock, Bedrock. Ah, uh, yung ate ko, may gig sila every Thursday. Sana pumunta po kayo.
Alright.
Rock and roll.
Okay. Ano pangalan ng girlfriend mo?
Hindi po pwede sabihin. Hindi po, hindi ko pa po girlfriend.
Hindi pwede sabihin.
Ano lang po. Medyo, sana, sana po.
Sa tingin mo, papasa ka. Tingin mo, papasa ka. O, ligawan mo dito. Bakit ito na yung chance? Okay. Oh. Eh, wala maganda, ano. Himig natin. Himig natin. Ako'y nag-iisa. Game. Game. Ligawan mo.
Kakantahin ko po.
Ligawan mo yan. <laughs> Tama na! Naguguluhan ako sa pamilyang to. Okay ba kayo?
Okay po.
Sabihin mo sa tatay mo, kung ano man yan, tigilan na. <laughs> Ito na po, please welcome Megan Aguilar.
Parang mali ang kanta.
<laughs> May mga may album siya, si Megan, di ba?
<laughs>
Meron siyang album.
Meron po.
Anong title ng album mo dati?
Alin, dati?
Wala ka bang album niya?
Meron akong nirelease noong two thousand seven.
Anong title nun?
Megan. Under Dyna Music.
Megan, okay. Pakilala mo kung sino ang tatay mo.
Tatay ko po si Freddie Aguilar.
Ayan.
Yan.
Yun!
Okay, singer din to si Megan. Da ano din to? Drummer din to. Nagda-drums din to. Naalala ko, di ba?
Yes.
Okay. Okay, Megs, meron ka bang show coming?
Um, actually, every Saturday, mamaya pong gabi, uh, show ko po sa Ca Freddy's Malate. Ayan, bagong bukas po ni tatay na restaurant. Yan yung dati pong nasa Tagaytay. Dating nasa Antipolo, nalipat na po ngayon sa Malate, sa Adriatico Street, corner Pedro Gil. Andun ako mamaya, ten p m So, kasama ko po yung banda ko. Sana uh, dayuhin nyo para makapanood kayo. Yun.
Right, okay. Also, ano message mo sa tatay mo?
Teka lang, uh, thank you Bambi Fuentes for my hair and makeup.
Ah, sige. Hmm. Naks, alright.
Yes.
Okay. Nanonood ba daddy mo ngayon?
Okay, message? Teka. <laughs> Tay, kundi dahil sa'yo, hindi ko madidiscover ang rebonding. <laughs>
<laughs> Iba mga Diyos ko. Ano nga message mo sa tatay?
At saka sa nanay ko, sa nanay ko, sa nanay ko.
Oh, nanay mo muna.
Kundi dahil sa'yo, mami, hindi ko madiscover ang waxing. Ah.
Okay. Oh, dad, daddy mo.
Hindi, seryoso ba to? Ay, Tay, thank you sa inyong uh, pagpapalaki sa akin. <laughs> Bagay. Hindi, alam niya niya yun eh. Ah, ano pa? Dahil sa tatay ko, naging, ano ko, survivor. Strong-willed woman. Ayan, dahil yan sa mga magulang ko. Salamat sa inyo. At uh, matapang akong uh, nabubuhay araw-araw.
Ayan, Megan Aguilar. Ito na po, pakinggan natin, Miss Megan Aguilar.
Oh.
Sabi ng tsuper ng jeep, beep, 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 beep. Sabi kayo, saka kayo maipit. Sakay na kayo. Kahit hanggang kanto, buhay ng tsuper. Di ko ang biro.
Ah, actually, lima po.
Lima.
Apo.
Sino yung may kasama ka bang kapatid mo?
Yes, ate ko.
Ah, yun ate mo. Ayan. Ilan? So, oh, ano na?
Ganda, no? Ganda.
Ganda ng ate mo talaga. Okay. Ano, hello, kamusta?
Mula sa ate ko po yan.
Hi.
Uh, ikaw, are you the, ano? The eldest?
Yes.
Okay. Siya bunso.
Um, third.
Third. Anong gusto mo sabihin sa daddy mo?
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
<laughs> Hindi ako iyak, ano? Um, Papa, I love you and uh, thank you for teaching me how to sing. And uh, hindi dahil sa'yo, wala akong talent.
Yes.
Rock and roll, Pepe.
Alright. Naks.
<laughs>
Cool ba ang daddy niyo sa bahay? Cool na cool lang.
Oo, cool.
Oo.
Full. Nasa
Bukol. <laughs>
<laughs> Ikaw, ano gusto mo sabihin sa tatay mo? Pamilya to, ibang klase.
Ah,
Okay. Ano?
ito ba yung camera? Hi.
<laughs>
Ah, pa, dudes. Rock and roll, ah.
Rock and roll! Yung na sabi ito sa pamilya, no? Pag kumakain kayo, puro walang kwenta pinag-uusapan nyo, no?
Opo. Wala po napapatunguhan.
Wala, no?
Puro umpisa lang, walang katapusan.
Pero ngayon, hindi, pero Bebop, seryoso. Ano ang katangian ng tatay mo na talaga ipagmamalaki mo?
Ah, ang gusto ko kay Papa, ah, kasi naman, <laughs> ah, ano siya, sobrang, ano siya, eh, magulo, tas, pero ano siya, pwede humingi ng advice, kahit ganun. Kasi yung advice yung sorry sa'yo, parang, hindi mo makukuha eh, kasi, kabilang mundo eh.
<laughs> Yung advice, hindi mo makuha mo. Flying, flying.
Oh, lumilipad. Lumilipad eh.
Lumilipad ang ama. Ay, nako, buti na lang. Okay, alright. Okay, anong talent, Bebop?
Kakanta po, pero hindi po ako masyadong marunong.
Okay lang.
Nang isilang ka sa mundong ito, maging tuwa ng magulang mo at ang kamay nilang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. Sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. Sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya. Di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan ba ang mga araw at ang landas mo'y naligaw? Ikaw ay nalulung sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan ay ang iyong inang Luha at ang tanong, anak, ba't ka nagkaganiyan?
Alright. Galing. Megan. Alright. Thank you very much, Meg. Wow, ang galing. Ito na, naglalaro.